Alam mo ba na sa gitna ng disyerto, may isang lugar na kasing yaman ng ginto at puno ng kakaibang kultura na hindi mo mahahanap kahit saan pa sa mundo? Kung iniisip mong Saudi Arabia ay puro langis at buhangin lang, aba, nagkakamali ka. Mula sa nakakagulat na presyo ng tubig na mas mahal pa sa langis hanggang sa kakaibang mga tradisyon at batas, ang bansang ito ay puno ng mga sikreto at sorpresa na tiyak na magpapanganga sa iyo. Ano nga ba ang dinarayo ng mga bilyonaryo dito? Tara na't tuklasin ang sampung nakakabilib at kakaibang bagay na sa Saudi Arabia mo lang makikita. Bawal magmaneho ang babae dati. Noong araw, mahigpit na ipinagbabawal sa mga kababaihan ang pagmamaneho sa Saudi Arabia. Isa itong patakaran na matagal nang naging simbolo ng konserbatibong tradisyon sa bansa. Ang pagbabawal na ito ay bahagi ng mas malawak na sistemang tinatawag na male guardianship, kung saan limitado ang kalayaan ng kababaihan sa paggawa ng desisyon ng walang pahintulot mula sa kanilang mga lalaking tagapangalaga tulad ng ama, asawa o kapatid. Gayunpaman, noong Hunyo twenty eighteen, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng gobyerno ng Saudi Arabia sa ilalim ng pamumuno ni Crown Prince Mohammed bin Salman, kung saan binigyan na ng karapatan ang mga kababaihan na magmaneho. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng bansa na tinatawag na Vision twenty thirty na naglalayong gawing mas moderno at bukas sa pagbabago ang lipunan at ekonomiya ng Saudi Arabia. Simula nang alisin ang pagbabawal, maraming kababaihan ang nagparehistro para kumuha ng lisensya at ang ilan pa nga ay naging mga professional driver. Nagbigay ito ng mas malawak na kalayaan sa kanila, partikular sa mga nais magtrabaho, mag-aral o gumawa ng iba't ibang personal na gawain ng hindi umaasa sa mga lalaki para sa transportasyon. Malaking tulong din ito para sa mga pamilya na kailangang magtipid sa pagbabayad ng mga private driver. Walang birth control. Kung sa ibang bansa ay itinuturing na normal at madaling proseso ang pagbili ng contraceptives, iba ang sitwasyon sa Saudi Arabia. Sa bansang ito, mahigpit na ipinapatupad ang mga regulasyon tungkol sa pagbili ng condoms, birth control pills at iba pang uri ng contraceptives. Isa sa mga pangunahing kinakailangan ay ang pruweba na kasal na ang taong bumibili, tulad ng pagpapakita ng marriage certificate. Ang patakarang ito ay nakaugat sa konserbatibong paniniwala at tradisyonal na pagpapahalaga ng lipunan sa mga relasyon at pagpapamilya. Dahil sa restriksyon, bihira ang paggamit ng contraceptives sa bansa at nagre-resulta ito sa mas mataas na birth rate kumpara sa karamihan ng mga bansa.
Ang ganitong sitwasyon ay sumasalamin sa malalim na impluwensya ng kultura at relihiyon sa mga usaping may kaugnayan sa sexual na kalusugan at pagpaplano ng pamilya. Sa halip na bigyang diin ang family planning bilang bahagi ng kalusugan at ekonomiya, mas pinapahalagahan ng marami ang pagsunod sa mga tradisyon at moral na paniniwala. Kumikita sa pagdarasal. Ito pa, kakaiba ang sistema nila sa pagdarasal. Limang beses silang nagdarasal araw-araw depende sa posisyon ng araw. Madaling araw, umaga, tanghali, hapon at gabi. Kahit anong ginagawa nila, kumakain, namimili o nagtatrabaho, titigil sila para magdasal. Tumitigil ang lahat ng activities nila sa loob ng kinse gang twenty minuto. Ang galing, di ba? At ang nakakabilib, kahit break time ito, bayad pa rin sila habang nagdarasal. Ganito kalalim ang relasyon ng mga tao sa kanilang pananampalataya. Kakaibang kasal, ang wedding party sa Saudi ay kakaiba rin. Ang mga lalaki at babae, hiwalay ang pagdiriwang. Sa women's section, puro bulaklak ang dekorasyon at ang bride ay suot ang espesyal na abaya. Sa men's section naman, simple lang, kwentuhan at kasiyahan kasama ang groom. Kapag tapos na ang hiwalay na celebrations, saka lang magsasama ang bride at groom para maghiwa ng cake at magpaalam sa mga bisita. Ang galing ng ganitong tradisyon, hindi ba? Bawal ang sugal sa Saudi Arabia. Ang pagsusugal ay itinuturing na isang mabigat na kasalanan, kaya mahigpit itong ipinagbabawal. Wala kang makikitang mga kasino, sugalan o kahit anong establishmento na nauugnay sa gambling sa buong bansa. Ang sino mang mahuling sumusuway sa batas ay maaring maharap sa seryosong parusa, tulad ng pagkakakulong, multa o iba pang legal na aksyon. Ang pagbabawal na ito ay nakaugat sa mga relihiyosong paniniwala at batas na nagbabawal sa anumang aktibidad na maituturing na immoral o mapanira sa lipunan. Gayunpaman, hindi nito tuluyang napipigilan ang iba na subukang hanapin ang thrill ng pagsusugal. Sa panahon ng teknolohiya, maraming gumagamit ng mga paraan gaya ng Virtual Private Networks, V P N, upang ma-access ang mga online gambling platforms mula sa labas ng bansa. Sa ganitong paraan na ilalampasan nila ang mga regulasyon at natutugunan ang kanilang kagustuhan na magsugal, kahit na sa delikadong paraan. Ang ganitong aktibidad ay nananatiling mapanganib dahil kapag nahuli, mabigat pa rin ang parusa. Para sa mga nagnanais ng kakaibang thrill na tila pagsusugal ngunit hindi labag sa batas, sumasali sila sa mga pustahan sa horse racing. Kawalan ng ilog, ang Saudi Arabia ay isa sa pinakamalalaking bansa sa mundo, pero ni isang ilog ay wala sila. Dahil dito, napakahirap makakuha ng tubig. Ang solusyon nila, Rainwater collection at desalination. Aabot sa dalawang punto anim na bilyong dolyar ang ginagastos nila kada taon para mag-produce ng tubig mula sa dagat. Kaya't ang bawat patak ng tubig dito ay tinitipid at nire-recycle. Napakaraming camel. Kung may Ferrari at Lamborghini ang mayayamang tao. Sa Saudi Arabia, camel ang simbolo ng kayamanan. Sa Riyadh pa lang, daan-daang camel ang nabebenta araw-araw. Ang presyo ng bawat isa, umaabot sa mahigit tatlong milyong piso. At hindi lang sila pang transportasyon, ginagamit din sila bilang source ng karne, gatas at tela. Mahal ang tubig. Alam niyo ba na kahit sagana sa langis ang Saudi Arabia, ang tubig dito ay isa sa pinakamahalagang yaman at napakahirap makuha. Dahil karamihan ng bansa ay disyerto, likas na mahirap makahanap ng sariwang tubig, kaya nagiging parang ginto ang halaga nito. Ayon sa ulat noong twenty nineteen, ang presyo ng tubig kada litro ay umaabot sa zero dolyar at siyam na sentimo, mas mataas pa kaysa sa presyo ng langis na nasa zero dolyar at anim na sentimo kada litro. Isipin nyo, mas mura pa ang langis kaysa sa tubig sa isang bansang mayaman sa natural resources. Dahil sa limitadong supply, malaking bahagi ng enerhiya ng bansa ang ginugugol para mag-produce ng tubig. Halos labinlimang porsyento ng produksyon ng langis sa Saudi Arabia ang ginagamit para sa desalination, ang proseso ng paglinis ng tubig dagat para maging angkop sa inuming tubig at iba pang gamit. Ito ang pangunahing solusyon nila upang tugunan ang pangangailangan sa tubig, lalo na't napakakaunti ng natural sources tulad ng mga ilog o lawa sa bansa. Ngunit habang tumataas ang populasyon, lumalaki rin ang demand para sa tubig. Ayon sa mga pagtataya, pagsapit ng twenty fifty, abot sa apatnapu't limang milyong katao ang kinakailangan upang mapatakbo ang mga pasilidad para sa water processing. Kasama rito ang mga eksperto sa teknolohiya, inhinyero at manggagawang susuporta sa napakalaking operasyong ito. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang tubig sa pang-araw-araw na buhay at ekonomiya ng Saudi Arabia. Napakaganda at napakabihira ng mga bagay sa Saudi Arabia. Kahit pa mahigpit ang tradisyon at kultura, napananatili nila ang kanilang yaman at disiplina bilang isang bansa. Iba talaga ang Saudi. Anong masasabi nyo?